Magandang buhay! At ngayong araw nga na to, medyo tanghali ako nagising, alas 9 na yata na umaga, tapos nagsalang ako agad ng mga labahin. Alam niyo ba guys yung struggle pag buntis ka, tapos ayaw mo pa talagang gumising pero kailangan kasi may trabaho kang dapat tapusin. Sabayan pa nga guys na malamig na panahon dito sa Taiwan, ay talaga naman nakakatamad. At kaya nga pala guys hindi ako naka-jacket nung umaga na yan, naiinitan ako. Sa umaga kasi medyo mainit pa guys. Pansin ko lang pag talagang pahapon na, yung paggabi na, tsaka siya lumalamig. Talaga nga guys, pinipilit ko matapos agad lang ng trabahong bahay para makatulog uli ako. Nung time nga pala niyan guys, medyo nagugutom na rin ako kaya binibilisan ko na rin yung pagsasampay ng mga damit. At yun nga pala guys, yung mahiwagang teknik ko, pinipilit ko rin matapos lahat ng trabahong bahay para makahiga ako uli sa aking higaan. Alam niyo ba guys na kaya kong tapusin ang trabahong bahay sa loob lamang ng isang oras kasi madali lang naman yung mga ginagawa ko dito. Charis! Sa mga hugasin naman guys, sa umaga ko na talaga hinuhugasan yung mga ginamit namin ng gabi. Eh, kukonti lang naman yun kasi mga pentang naman yung kinakain namin halos. Tapos yun nga, ang urungan ko lang yung mga plato, kutsara, ilang piraso lang naman. Ay, di pala kutsara guys, puro chopstick nga pala halos ginagamit namin dito, nakalimutan ko. At yan nga guys, alam nyo ba struggle ko dito ngayon pag malamig guys, sumasakit yung tiyan ko. Nararanasan nyo rin ba mga buntis yun? At fast forward nga guys, after ko magsampay ng mga damit, hinugasan ko naman itong mga plato. Plato, ano ba yan? Tasa? Ay, ano ba tawag dyan guys? Mangkok. Tapos yung mga ginamit namin nung gabi. Medyo nakakaramdam na din talaga ako guys ng pagkagutom niya. Kaya minamadali ko na talaga. Ayan nga, kitang kita, pinas forward ko na. Charis! At yan nga guys, after ko maghugas ng mga pinggan, kumuha na rin ako ng itlog dito sa aming refrigerator. At yan nga guys, hindi kami nawawalan yan. Ayan, at ilang piraso na nga lang yung natira. Bukas makalawa, bibili na yung amo ko niyan. O yan, dalawa nga pala iluluto ko. At ayan guys, binili nga rin pala ako nila ng lutuan ng noodles. Iyan yung isinasaksak na lang na di kuryente. O diba, ang bilis lang magluto. Ako lang din halos guys na nagluluto dito araw-araw ng pagkain ko. Kasi mga pagkain nila kinukuha lang naman sa baba. At yan nga guys, pag nasa bahay ako, hindi ko na makuha mag-ayos ng sarili ko, ni magsuklay ng buhok, hindi ko na ginagawa, nakakatamad kasi. Lalo pa nga't ang lamig-lamig ngayon dito sa Taiwan. At yan na nga pala guys, kinuha ko na yung saksakan para ikabit dito sa aking pakuluan. Naisip ko nga pala guys, agahan ngayon is pansit canton. Tapos iyan ngang itlog na nakuha ko sa ref namin. Alam ko naman guys na bawal yung pansit canton masyado sa buntis. Pero guys, cravings ko talaga. Gustong gusto ko kumain minsan lang naman. Ang pinakapaborito ko guys na flavor ng pansit canton is yung original lang guys. Ayoko na ibang flavor. Original or kalamansi. Ayan nga guys, dalawa na yung niluto ko kasi mabibitin lang ako pag isa.
Alam niyo ba guys, parang kusina ko na nga to kasi halos lahat ng ginagamit dito ay akin. At yan guys, sinabay ko na sa itlog yung pansit canton, kumukulo na rin kasi para isang lutuan na lang. Ang hirap kasi nung pa isa-isa pang lulutuin, di ba? Nung time nga na yan guys, gutom na gutom na rin talaga ako. At sa mga naghahanap kay Lola, hindi ko na nga sinasama si Lola sa video kasi yung iba nagrereklamo, ako din makakasuhan. Hay nako. Sa totoo lang guys, sinabi ko naman sa amo ko na nagbibideo kami ni Lola at as long daw na positive yung ginagawa ko at walang negative tungkol sa kanila, it's okay lang daw. At ayan, sa mga naghahanap nga kay Lola, alam nyo na, tulog na naman ang aking maharlika. At alam nyo ba kung ano tawag ko sa kanya? Chrissy! <laughs> Ewan ko ba guys, natutunan ko siyang tawagin Chrissy. Tuwan-tuwa naman siya pag tinatawag ko siyang Chrissy. Alam niyo ba guys, na lalong dumagli ang trabaho ko rito mula nung nabuntis ako kasi hindi na nila ako masyadong pinalalabas at binubuhat si Lola. At yun nga, lagi lang kami nag-i-stay ni Lola sa kwarto. Pero ako guys, lumalabas ako paminsan-minsan. Kaya lang ngayon talagang hindi na ako makalabas kasi sobrang lamig din. Alam niyo na, yung ilalabas ko guys, itutulog ko na lang dito sa kwarto namin. Napahinga pa yung katawan lupa ko. Sa mga mag-a-apply nga pala dito, tip ko lang sa inyo, pakisamahan nyo lang yung amo nyo. Ewan ko guys, sabi nga nila kung ano yung pakikisamang pinakita mo sa kanila, yun din yung ipapakita nila sa inyo. Alam nyo ba guys, sa isang taon at kalahati ko dito sa amo ko, hindi ko naranasan na tratuhin nila akong ibang tao, kapamilya ang turing nila sa akin. At alam nyo ba guys, kahit nagluluto ako ng sarili ko, minsan yung amo ko, yung anak ni Lola, binibili pa rin ako ng pagkain. Kaya nadodoble-doble guys, hindi ko na makain. Minsan sabi ko sa kanila, bili na lang nila ako ng mga gulay or karne na ilalagay sa ref para pailulutuin ko na lang. At iyon nga, naintindihan naman nila na may cravings tayo, lalo na pagbuntis, may gusto tayong kainin at ayaw natin kainin. Kaya ayun, pinabayaan na nila ako kung ano yung gusto kong kainin. At yun nga guys, salamat sa suporta nyo, sa panonood, sa aking mga videos. Kahit kukunti lang ang nanonood, it's okay. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung nangyayari sa akin dito sa Taiwan para may reference din kayo ng mga nag-a-apply dito. Basta guys, ang huwag nyo nga alisin sa inyo ay yung mabuting pakikisama sa mga tao pag nandito na kayo. Hindi ko naman nila lahat guys, pero talaga may mga kasama tayo na hindi maganda yung napuntahan. Kaya yun, okay lang din naman na magreklamo. Pero para sa akin guys, kung makauwi man ako ng Pilipinas at hindi na ako makabalik dito sa Taiwan para makapagtrabaho uli, at least wala akong pangit na memories na nangyari sa akin dito na nagkaroon ako ng problema sa amo ko. O lahat ng memories ko dito ay tungkol sa pagmamahal nila sa akin at pagmamahal ko sa kanila. Ano ba yan, naiiyak na ako. Sabi kasi ng amo ko, bumalik ako sa kanila after kong manganak, mga ilang buwan magpahinga ako. Kaya na hindi ko sure kung makakabalik pa ako. Kasi syempre guys, mahirap din iwan ang magiging anak ko, lalo't batang-bata pa. Sabi nga sa akin ni Lolo, kung makapag-decide daw ako na babalik, i-contact ko lang daw sila kung gusto ko bang bumalik sa kanila kasi tatanggapin pa rin daw nila ako. Di ba nakakaiyak guys? Alam nyo ba guys, si Lola, pag sinasabi namin na uuwi na ako ng Pilipinas, talagang tumatahimik na lang siya. Tapos nakikita namin yung luha niya pumapatak na sa gilid.
Ay, yun lang guys. Salamat sa inyong pakikinig sa aking mga kwentong walang kwenta. Salamat sa panonood. Paalam!